Napakalakas at napakabisang paraan sa paggamit ng dahon ng laurel. Ito po ay mag-attract po ito ng swerte. Sa paglagay po nito sa ilalim ng unan, ito po ay magdudulot po ito ng positive na enerhiya at magdadala po ito sa iyo ng swerte sa pananalapi. At hindi lamang po maliit na halaga ang pwedeng i-attract dito, ito po ay magdudulot po ito ng napakalaking halaga ng pera na pwedeng ikabago ng iyong buhay. At pwede mo po itong gawin kung ikaw ay isang mananaya. At marami na pong natulungan dito sa pamamagitan nito, sila po ay pinalad. Kaya guys, huwag mo itong ibaliwala ang ating topic ngayon. At kung gusto mong malaman kung paano ito gawin, panoorin niyo po ang video na ito mula simula hanggang sa dulo. Ituturo ko po sa inyo ang paraan sa paggamit nito. At kung kayo man po ay bago sa ating YouTube channel at hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe po and then hit the bell button for notification para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Hello mga kaswerte! Kumusta? Welcome back sa ating YouTube channel. Inday eight Buhay Probinsyano, nagbabalik po sa inyo. At to- today, ang ibahagi ko po sa inyo guys, ito po guys, kahit ikay matutulog, pwede kang makapag-attract dito ng swerte. Makadaloy dito yung positive na enerhiya at swerte pa rin kahit ikay natutulog. Guys, at kailangan lamang sa paggawa nito, kailangan yung paniniwala mo talaga one hundred percent po. Kasi pag once gumagawa ka ng mga pampaswerte din, hindi ka naniniwala, hindi ito gagana. Kaya napakasaya ko po dahil kahapon mayroong nag, uh, nag-personal, nagpasalamat sa akin. Sabi niya, thank you so much Ma'am Inday. Ito pa yung message niya. Kaya tuwa-tuwa naman ako guys, no? Kasi kahit ganitong paraan, no? Uh, mayroong mga taong nagpapasalamat sa akin. Ayan, ito po ang haba ng message niya. And then, uh, sinend pa niya sa akin kung ano yung video na ginawa niya, na sunod-sunod daw siyang nananalo. Kaya congratulations po sa iyo po, Ma'am Marge, Marge T. Ito yung Facebook niya, si Marge T. Ayan. Kaya ito yung message niya. Uh, Ate Inday, thank, uh, ito pong isang video ninyo po, ginawa ko at nanalo po ako. Tuloy-tuloy yung panalo daw niya guys, no? Ito pa yun, no? Um, sabi ko kasi, wow, congrats, sabi niya. Maraming salamat po sa mga pampaswerte mo. Ah, uh, yan. Ito. Ito guys, ito. <laughs> Kaya, uh, marami siyang sinend sa akin ng mga video ko. Yung video ko, binalik niyang sinend sa akin. And then, nag-thank you siya. Yan po yung video na ginawa ko dati at sunod-sunod po akong nanalo, no? Yung ganyan.
So, ayun guys, no, napakasarap ng feeling yung may taong uh, may nagpapasalamat sa'yo. Hindi ko naman akalain na ito yung mga sinishare kong pampaswerte, talagang may natulungan din dito. At hindi lamang siya guys, kasi marami na po tayong natulungan. Kaya ngayon guys, ito pong topic natin ngayon, ilagay mo po ito doon po sa ilalim ng iyong unan dahil po ito kahit ikay natutulog, uh, makakadaloy ang positive na enerhiya. Yung positive na enerhiya na yan, magdala sa'yo ng swerte. At uh, may tendency dito na ikaw po'y mananaginip ng number, mga numero po na pwede mo po iyong tayaan. Kaya napakaganda po. Kaya guys, no, uh, kumuha po kayo ng isang pirasong dahon ng laurel and then sulatan po ninyo ito ng uh, sign ng pera po. Uh, kung halimbawa guys, yung uh, in, kinikita po ninyo, kumikita po kayo ng dollar kahit nasa Pilipinas kayo, kagaya ko, <laughs> 'di ba? Kagaya ko, yung mga kinikita ko po, dollar po, nanggagaling po sa U S, kahit nandito ako sa Pilipinas. Kaya pag ako po ay naglalagay ng dahon ng laurel sa ilalim ng aking unan, ang nilalagay ko ay dollar. So, ganun din ang gagawin mo guys, no? And then, syempre po, mag-manifest ka dito, mag-wish ka dito bago ka uh, matulog. Uh, bago mo ito ilagay sa ilalim ng iyong unan, ibulong mo dito na swertihin ka. Kahit ikay natutulog, mananaginip ka ng mga numero, yun po ang hilingin mo. Kasi marami na po ang nanalo sa loto dito sa ganito pong paraan. Kaya guys, itry lamang po ninyo ito. And then, pagka kinabukasan po, pagising mo sa umaga, kunin mo yung dahon ng laurel na nilagay mo sa ilalim ng iyong unan, sunugin mo po iyon. And then, ang abo noon, lumabas ka sa iyong pintuan, and then iihip mo doon sa may bandang silangan, and then continue po yung iyong wishes, no? So, yun lamang guys, itry mo po ito. Kasi marami na pong nanalo sa loto gamit ang dahon ng laurel. At isa din itong paraan na ito, uh, ang paglalagay sa ilalim ng unan. Kaya guys, huwag na kayo magpatumpik-tumpik, itry lamang ninyo. Kasi po, itong ating kaibigan, sunod-sunod siyang nanalo. Pero hindi niya ako binibigyan ng balato. Oy, joke lang. <laughs> Di ba, joke lang. So, ayun po, itry lamang ninyo guys. So, ah... Uh, yes, syempre po, nag-share po tayo ng mga pampaswerte tungkol po sa uh, mga mahilig tumaya sa loto. Ngayon po, bago po tayo magtapos sa ating video ngayon, huwag po ninyong kalimutan guys na mag-message sa akin kung kayo po ay naghahanap ng online negosyo na pwede mong uh, gawin kahit nasa bahay ka. At napakalaki po ng market ninyo dito kasi sa ngayon po, Dati, nung nakaraang mga buwan, two hundred plus lamang na country po na pwede mong i-market ang negosyo na ito. Pero sa ngayon po, umabot na po siya ng two hundred forty countries all over the world na pwede mo pong i-market ang ating negosyo. Ayan. Kaya guys, huwag na kayo magpatumpik-tumpik. Mag-message na kayo agad sa akin sa baba. Ayan, tuturuan kita kung paano ka mag-umpisa. At sana po guys, nakakatulong po ang ating topic ngayon. Again, swerteng hatid sa inyong lahat. At shout out po sa lahat. <laughs> So, God bless everyone. Lagi kayo mag-ingat guys. Lagi niyong tandaan, andito lamang si Inday eight Buhay Probinsya para sa inyo. I love you all. Bye!